For today's video nga mga idol ay nagpunta tayo sa kubo para magluto tayo ng pansit. Yan, at nandito na nga tayo. Abay, kanta-kanta pa ang isang arit. Natutuwa yata sa view. Tapos din kumuha si Bits ng ano, bunot na pagsisilbing panggatong natin. Abay, di kung gusto mag-ihaw, pwede rin. Ay, ang kakadaming kinuha. Tapos na rin naman karne, ay ginisa na natin sa sarili niyang mantika. Abay, paglipas ng ilang minuto, ay garni na nga nangyari. Digat kulay brown na kasarap na. Ay, daming mantikang nakuha. Tapos din nga siya tinuna kay nag-aayos na ng ating mga panggatong na gagamitin para mamaya. Isama ko naman daw siya sa vlog yon. Kaway-kaway naman diyan, yan. Tapos nandito din si Tyler nakaupo sa timba. <laughs> Habang nangangain ng kalamyas ay sarap na sarap sa kalamyas eh. At dahil na ayos na nga ang panggatong, ay di tayo na may magpapadingas ng apoy diyan. Abay, para makasama naman sa vlog. Ako, kawasag naman sila ng sila laang diga. <laughs> Di na naman si Bita, si Yan at saka si Althea ay nag-aayos na nga ng yan, diyan sa bawang at sibuyas na siya natin gagamitin mamaya sa pagigisa ng pansit. At rin ang ating lulutuin yan, yung pansit na kanton at saka yung bihon, pagsasamahin na natin. Abay, nung madingas na nga po, di nilagay na natin ang tulyase. Yo, ay nag-lalapad at sobrang lakas ng hangin. Sabi ko baka hindi makaluto. Eh, yung pala pagkakabilis lalong makaluto. Ano, hindi nung mainit na nga ang tulyase, nilagay na kagad na rin mantika. Abay, sinunod na rin ang bawang. At na rin sibuyas. Tapos sinilagay na rin yung karne nating pinalitis kanina. Sige, mekos-mekos mo na yan. Tinok na, kaya mo na yan. <laughs> Wala kang ano-ano ay. Sinunod na rin natin ang mga gulay. Oy, kaganda na kagad na kulay. Pagtapos ng ilang minutong paghahalo, ay di lalagay na kagad ang tubig. Isa't kalahating pitsil nga pala na pala yan. Tapos nilagay na rin ang toyo na magpapakulay ng ating pansit. Uy, sana all, nagbibigay ng kulay. <laughs> Tapos sinabay na rin natin ng patis na siya naman magpapalasa at magpapasarap. At dahil nga sobrang lakas ng hangin, abay naghanap na rin tayo ng yero na pwedeng pansangga din sa ating niluluto. Tapos halo-halo lang, antayin lang natin kumulo at ilalagay na natin ang pansit bihon muna. At dahil ayos na nga ang timpla yan, hindi ilalagay na natin ang bihon dahil ari medyo mahirap din palambutin. Kaya ari ang ating inuna muna. Dahil nga medyo okay na yung bihon, abay di sinunod na natin na rin kanton. Dalawang balot nga pala inilagay natin diyan. Yan nga pala mga pansit kanton ay napanalunan natin sa raffle. Abay, salamat naman sa at nabuno tayo sa raffle. Ay, kaya meron tayong mamimerienda din sa kubo. Sana naman ang sunod na luto natin di mga seafood na, yung mga crispy pata. Oh, sarap ah. Ay, talaga namang alak na lang ang kulang. <laughs> Talaga namang konting halong-halo na lang ay luto na, ayos na ayos na. Ay, talagang pati ang apoy natin nalaban din ay kaya naman. Dati ho talaga makakatikim lang ng garning mga pansit kapag ho may birthday yan. Ay, pero ho pagpahiya-hiya ay talagang tatagok-tagok na lang ho. Kaya na rin na nga at luto na ang ating pansit. Oh, kaganda ng kulay. Itsura pala ay parang kasarap na eh. At nung makaluto nga ay nagpunta na kami din sa loob ng kubo at nga kami kumain. Yun ay di silbi na nga ring banding at kwentuhan. Kumusta? Kumbaga, tapos ang ate kong yan yan ay minakitang pumilo din na ate hayon pa ng bagong taon ay di binuksan na nga namin. Ang lukban na rin kulay pink. Ang laman ng ay pagkakatamis naman. Ay kahit hindi na magsawsawan at pagkakatamis nga.
Mahal. Mahal, mahal naman.
Ang lakas ho ng hangin din nila.
Kaya dahil nga ho napaibig din ng Indian, ay di nagpabili pa sa agonsilyo ng Indian. Ang pagkakamahal pala ng kilo, isang daan eh. Kabay, di agad na nga nating binalatan at ginayat, ay di ang naririnig sa usawa lamang ituyo eh, pwede na rin.
Siguro.
Tara, baka may mumo.
Wala. Ano, natira pa naman. Bye-bye guys, mga na kami. <laughs> Tubusan kayo ng namin.
Nagtanim nga rin pala kami diyan ni Althea. Ako, na, ako ang taga-tanim, si Althea naman ang taga-dilig. Ay ayos na ayos. Abay, di paglipas ng ilang buwan ay pwede na yung harvestin din. Basta masipag ka lang talaga din sa probinsya, eh, kahit ikay walang pera, basta ikay may mga tanim ay talagang makakakain ka na. Talaga nga po palang ibang kumilos si Lord dahil syempre dati talagang pahirapan tayo sa buhay ngayon dahil sa sipag, diskarte at tiyaga. Kahit pa paano ho ay nakakain na natin ang gusto nating kainin. Basta't lagi lang ho tayo magtiwala sa kanya at alam ho natin na ibibigay ho niya ang mga hinihiling natin. Siguro kung hindi man sa ngayon, sa tamang panahon no. At lagi lang ho tayo maging mapagpakumbaba sa lahat ho ng bagay.
At magpasalamat po lagi sa biyayang ating natatanggap, malaki man yan or maliit.
At dahil nakatapos na nga ho tayo magtanim, abay, uuwi na ho tayo. Yan, bye-bye po. Ay siya, hanggang din na lang din mga idol. Please like, share, and subscribe. Bye-bye.